Po. Ah, bahay ng kami. Mga yan po, sir, pag umulan. Oo. Oh. May mga natambat. ay. mga yan. Labahan din yan. Opo, sir. Kaso um, wala po kami, ano, nakikigib po kami sa malayo. Ah, kaya ganun. Opo. Hmm. Ah, so ibig sabihin, may una kayo asawa? Opo, sir. Pero sa nagiwalay po kami. Bakit? Pinalik niya po ako sa ano dalaga. At? Sa palingki po kami nakakilala. Ah, binata yun na pang-asawa mo rin. Opo. So sir. yung asawa mo, ipinagpalit ka sa dalaga? Opo. Kaya gumanti ka, nag-asawa ka rin ng binata. Apo. Hello, Nay. Uh, Kumusta po kayo? Po. Anong ginagawa nyo? Nagtatatar po ng ano. Pwede ba makituloy? Pwede po. Magandang hapon po. Magandang hapon Mama. mo. Eh, Ay, dami. Anong pangalan nyo na eh? Si Naida Papio po. Sin Nanay si Naida? Apo. Pwede ba makipagkaibigan? Pwede naman po sir. Oh, ilan taon na po kayo na eh? 51 po. Ito bahay niyo? Opo, sir. Ito? Eh, lalaga ko, sir. Tapos, ibinta namin sa bagsakan po, sir. Ah, yan ang hanap buhay niyo? Opo, sir. Saan niyo kinukuha yung labong? Diyan po lang sa likod kasi, sir, ano, yung inaalagaan namin itong... Hindi po namin lupa ito, pinapaalagaan lang po. Ah, balik caretaker lang kayo? Opo, sir. Ganyan pala yung proseso. Opo, sir. Araw-araw, ganyan? Hindi naman, Sir. Dalawang beses lang po, Sir, sa isang linggo. Ah, dalawang beses sa linggo? Opo, Sir. Magkakano po bintahan ninyo yan? Ano po, Sir? 50 po, isang kilo. Mga ilang kilo na po yan? Ito po, Sir. Oo. Mga ano, limang kilo lang po yan, Sir. Ah, limang kilo? So, 250? Opo, Sir. Pero ilalaga pa, no? Opo, Sir. <coughs> nay, pwede ba makiupo ako? O, sige po, Sir. Makikita ko sa iyo, oh, Nay. Okay lang? Okay lang po. Ilang taon na po kayo, Nay? 51 po. Sir. 51. Ilang po anak nyo? Ano po, bali 10 po hanggang doon sa una kong asawa po. Ah, so ibig sabihin may una kayo asawa? Opo, sir. Pero so, nagiwalay po kami. Bakit? Pinalit niya po ako sa ano, dalaga. At e, ah, ka sa dalaga? Opo, sir. Kakalungkot naman. Bakit namang nangyaring ganun? Ilan ang anak ninyo bago kanya ipagpalit? Ano apat na sir, maliliit pa sila sir noon. Maliliit pa yung anak mo nung ipinagpalit ka sa dalaga? Opo sir, yun, ganito rin ang hanap buhay ko sir. Pinambuhay ko doon sa mga anak ko na nung naghiwalay po kami. Anong iniwanan ka ng asawa mo, apat ang anak nyo? Opo. Maliliit pa sila noon? Opo sir. Ngayon, ilang taon na yung mga anak mo? Mga ano na sir, may mga asawa na rin sila, maaga na rin silang nag-asawa. Hmm. Sa hirap po ng buhay. Oh, kumusta na ngayon yung asawa mo nang iwan sa'yo? Asa na siya ngayon? Nandun po sa asawa niya. Oh, may anak na rin? Meron na po, sir. Mayaman na? Hindi naman po, sir. Ah, hindi naman. Ikaw po, na, mayaman ka na. Hindi po, sir. Nag-asawa din ako ng pangalawa, sir. Ah, nag-asawa ka rin? Gumanti ka? Siya po ang una. Tapos nag-asawa na rin ako. Kasi kailangan ko din po, sir, yung, yung pagkaano ko po sir, kasama ko sa pagganap ng buhay. Tapos yung mga anak namin doon sa una po sa akin noon. Sinamahan mm -hmm. niya po ako na nag nagpalaki ng kunti yung mga anak ko sir. Mm -hmm. So sa pangalawang asawa mo na ilan na anak niyo? Lima po sir. L Bali siyam? Opo sir. Apat tapos lima? Opo sir. Tama? Siyam mm -hmm. lahat? Opo sir. O <coughs> eh, yung hanap, buhay po ng asawa ko, paminsan sir, nag-uuling. Ngayon, yung asawa mo ngayon? Opo, paminsan po, nag-ano din kami, tinda kami. mm Nang -mm. ano, ganun But sir. Ba't chap chap yan talaga, na eh, Hindi ba mayroon pang gusgos para mabilis, hindi kaya? <coughs> hindi po, sa itak po sir, kasi hindi ko sanay po yun. Ito oh. ang sanay po namin. But, hindi kayo nasusugat? Paminsan sir, naiitak namin yung kamay ko. Oo. Oh. Nasusugat din Opo sir Bago ang lahat na Ako nga po pala Si Daddy Frankie okay. Kilala nyo po ba Si Daddy Frankie Opo yung Sa ano po Dito po Sa Yung Nag Nagbablog po Ah nagbablog Pero napapanood mo yung Opo Nakapalo po kayo Sa cellphone ng Anak ko po Oh, eh gano'n Napapanood mo okay, sir. <coughs> Ano pa mga ginagawa Ng da Team Daddy Frankie Yung Ano po sir Yung Umiikot po sila tapos? Tapos yung namamasyal po sila sa bahay-bahay ng ano. Tapos? Nagbibigay po ng ano, mga tulong po. Ah, nagbibigay ng tulong? Hmm. Kasi mahirap po yung buhay namin eh. Mahirap ang buhay niyo? O po. Pag hindi po kami kikilos, wala po. Tapos ilan yung pumapasok na anak ko. Ah? Lima po sila. Ay, ganun. Okay. Hige, Nay, bigyan mo ko ng magandang rason. Ik ikwento mo sa akin, gaano nga ba kahirap ang buhay nyo dito? Ang hirap po ng buhay namin dito, sir. Ano, pag hindi po kami magtanim ng gulay, tapos pag tag-araw po, wala kaming paninda kung hindi mag-uling po. He, may magpapahingi po sa amin ng kahoy, putulin po namin yun o ulingin po namin para makaano po kami ng pang-araw-araw namin. So, mm -hmm. Tapos magtanim, ganun sir. Ito, hindi nyo lupa ito na? No? Hindi po sir. Nakikitira lang po kami ah, ano, lang? Opo. Gaano na kayo katagal nakatirik dito? Hindi lang po, ano, 20 years, mga 30 years na. Malit pa po ako dito nung... Sino may ari tong lupa? Sa mga, ano po, dyan sa Kuraming. Family po. Ah, kuraming family. Kilala nyo naman sila? Opo, yung tatay ko. Ah, ah yes. bali unang tumira, magulang nyo pa dito. Opo. Tapos kayo naman na sumunod. Opo, sir. nga lang po, sir, pag ano, may pati puso po namin, wala. Anong puso? Yung gripo po, tapos ah. kuryente. Ha? Ah? Opo. Kuryente, wala rin wala po lang po kasi mahirap nga po ang buhay pagkuan mga yung nakikita namin po dito sa paninda tinitipid na lang namin po sir na ano pinangbabaon sa mga anak ko mm -hmm. <clears throat> kasi nga po walang trabaho din yung isa ko asawa po kami nung nung nagkilala po kami ng asawa ko binata po siya uh oo -oh sa palingki po kami nakakilala. Ah, binata yun na pang asawa mo rin. Opo, so, yung asawa mo, ipinagpalit ka sa dalaga. Opo. Kaya gumanti ka, nag-asawa ka rin ng binata. Lumigaw din sa akin po sa palingki. Ah, niligawan ka sa palingki? Opo, sir. Yung nagtitinda po ako. O, yung... Kumusta naman ang samahan nyo ng bago mong asawa ngayon? Buti naman po, sir. Okay, naman. po kami, ganun nagtutulungan kami kung ano po yung ginagawa ko. Nagtitinda, nagtitinda rin po kaming dalawa. Ang ah, magkasama lagi? Opo. Tapos pag mag-uling, din po ako. ini. Ah, dyan kayo nag-uuling? Opo, sir, diyan. Tulong-tulong? Opo, sir. Kasi wala pa kami pong anak na tumutulong sa amin. Bakit? Ba't walang anak? Eh, yung mga anak mo nauna. Wala po. Nag-asawa din po silang maaga eh. Ano, mahirap din po ang buhay nila. Nasaan na sila ngayon? nasa ano po, kung saan po yung nakapag-asawa sila, doon po sila. Malayo din sa amin. Ah, wala sila dito? Opo, yung mga anak namin sa una. Pero nagkakausap-usap naman kayo? Minsan lang po sir sa ano, isang taon po. Ay bakit? Saan, ba, saan lugar ba sila? Bakit once a year lang? Uh, minsan po nasa Maynila. Yung isa, ah, hindi ba nila kinukumusta yung nanay nila? Nangungumusta lang po. Eh wala din silang hanap buhay. Ganun, sir. Mahirap din. Mahirap din po sila. Mm. Nay, naka kami, ha? I-upload namin to sa Facebook, YouTube. Okay lang? Okay lang po Mapapanood sa... ng mga anak mo ito? Opo. Ano sasabihin mo sa mga anak mo? Sa mga anak ko, oh. na nasa malayo sila, kailangan mag-ingat po sila dun sa, ano, Maynila po, para hindi po sila, ano, yung alam nyo na po yung mga ibang tao mm -mm. na masasama po. Mm -mm. Gano'n po, sir. Kailan sila huling dumalaw dito? Nung nakaraang taon po nung May. Ah, matagal na rin. Opo. Hindi mo sila namimiss? Namimiss ko din sila, sir. Kaso nga lang, wala, din po sila. Mm -hmm. Kulang Pero, po sa kanila yung ano, sir, yung... kinikita nila. Pero kung pamasahe lang naman, ta, para madalaw kanila, di madali lang Madali lang po sir kung mag-iipon po sila. Mm, mm. Kasi kulang pa nila yung sahod po nila kung magkano lang. Oo. Uh -huh. Di ba nay mas masaya pag dumarating yung mga anak natin sabay-sabay dadalawin yung nanay nila? Opo sir. Masaya yung ganun no? Opo. Kahit walang pera magluto lang ng pakbet dyan. Yung... Basta salo-salo. Opo sir, yun lang. Gusto mo ba ng ganun Nay? Opo sir. Sabihin mo para mapanood ng mga anak mo yung mga anak ko na sa malayo kailangan <laughs> nung hindi sila umuwi nung birthday ko sir oo oh, sige sabihin mo. inihintay ko sila kasi namimiss ko din sila hindi nila ako dinalaw sir nung birthday ko hindi ka nila dinalaw opo sir nakalimutan nila siguro pagkawala din po siguro silang ano sir oh, trabaho manawagan ma ka na lang sa kanila kahit hindi birthday Basta dumalaw sila, sabay-sabay silang papasyal Opo, Sir. Mga anak ko na nasa Maynila, kailangan ano, pasyalan nyo rin ako, kahit minsan lang. Kasi alam nyo na, yung hanap buhay ng nanay nyo, ganito lang. Pag hindi po kami magtitinda, o kaya mag-uuling, wala rin kunting tiis, basta hindi po tayo nakakalimot sa Diyos po. Mm. sa Sa, Saan palingki ka nagtitinda na? Sa bagsakan po, sir. Anong palingki? Sa ano, bayang bang po. Ah, okay. Gaano mo na katagal ginagawa to na yung Nung mga maliliit pa yung anak ko, sir, ganyan na yung... Ah, ganyan po, na. Po. Kasi wala pong tutulong kung hindi nagtutulungan po kami, sir. Bakit kailangan pang ano, ilaga bago ibenta? para pag ano po iluluto na lang po nila ang gano'n. So malambot na to. Okay sir. Gusto nyo? Masarap. Gusto nyo serta ano? Tikman ko muna. Hindi pa so ano? Ilaw pa yan. Ay, hindi pa eh? Hindi pa pwedeng kainin. Hindi pa sir. Hindi kung ano. Maluludi ka luluto na eh, pag bibiliyan sa akin? Hindi naman sir. Para matikman nyo naman po yung ano namin, tinda namin na ano, labong? Mapait pala? Opo, sir, pag ano, hindi pa nalaga. Hindi pa nalaga? Opo, sir. Kasi pag ano, sir, nalaga na, kahit ano, gawin yung salad po, sir, pwede. Ah, gawin salad? Opo, sir. Marami pa po kaming ano, hiwain hanggang mamaya po. Ah, hanggang mamaya? Hanggang anong oras ka matapos maghiwaan yan, eh? abang ano hinihiwa pa namin, mga alas 5 po. Hmm, hanggang alas 5, tapos ilaga nyo ng gabi? Ilaga na namin po, ngayon din. Ngayon din? Po, tapos bukas na umaga ibenta? Hindi po mamayang mga ano alas 6 ng gabi po, ipupunta ko na po para may pambili kaming bigas po. Ay, ganun? Po. Wala ka bang bigas? Wala po. Ano ba yan? Tapos bigay mo pa sa amin yan. Okay lang huh? sir, para matikman nyo naman yung ano. Oh, sige, na. salamat nai ha. Opo, Mga ilang kilo na to nai? Hindi ko po alam kung ilang kilo po yan. Sa't kalahati? Kasi, kasi, po sir, pag ano, nalaga na, ano, mayroon naman akong kiloan dyan. Oh. Mas marami, ano, uh, pag nalaga, mas bibigat? Opo sir. Oh. Pag ganyan po, nandyan pa po yung ano. Yung? Yung Bigat niya po kasi hindi pa siya nalaga. Ah, okay. Sige, nai, dahil mabait ka at binigyan mo, bigyan din kitang bigas. Kuya Rizky, pahingin bigas, isang sako. Yes, bigyan natin si nanay, no? O, marami po akong estudyante. Tinitipid ko na lang po yung In, baon nila. Tinitipid mo yung baon nila? Opo, para magkasya lang po yung mga budget nila na isang linggo po. Oo. Uh -huh. Tatabi ko po yung... Kasi 30-30 lang ang binibigay kong baon nila po. Magluluto na lang ako ng kanin. Bili na lang po sila ng ulam. Ay, ganun. Opo, sir. Ah, ulam lang ang ano, bibilhin nila? Opo, sir. At saka yung pamasay po, sir. O, matalas din ba yung kutsilyo mo, nay? Opo. Matalas din. Pero ang laki, hindi ba nahihirapan ikaw? Hindi naman po. Sir. Hmm? Kaso sanay po na kami maghiwa-hiwa po. Oh, sanay na maghiwa. Ganyan lagi. Okay. Marami po kami kalat kasi ano, paminsan sir, nagpupulot kami ng mga karton mm -hmm. sa palingki po. Ah, nangangalakal din kayo. Opo sir. Tapos, ayun, ito mga kababayan. Pag magbibinta ng... po kami ng ano, mga produkto namin, ano, pag-uwi po namin, nakakadaan po kami ng mga karton-karton. Oo. Yun po, dinadaanan na lang namin. Ikarga po sa, ano, tricycle. Tapos, iipunin namin po na isang buwan. Oo. Maparaan talaga, ano? Opo, sir. Ganun lang po. Hmm. Tapos, yung mga manok, nagpaparami para pagkuhan yung mga may bibili po. Hmm. May ibinta pa pang pang bayad po sa school ng mga anak namin pag may babayaran po sila, sir. Oo. Ang galing naman. Akin na. Ayan. Ayan na, may. May bigas akong, ano, bigay sa inyo para makatulong. Sabi mo, dito ba? Thank you, kaya Jesse. At syempre... Dahil marami daw estudyante si nanay Nay, bigyan kita ng, ano nay, konting tulong Nay, 5,000 po Makatulong, no? oh sir Thank you, sir Maraming salamat po, sir Kasi, ano Tipidin ko na po ito Pambaon ng mga anak ko, May babayaran po kasi sila sa school, eh Oo uh -huh. Salamat po Maraming salamat po uh -huh. Dito po sa, ano Kay Daddy Frankie Opo uh -huh. Salamat naihan laban lang. Nanadaanan ko lang kayo dito napansin ko lang po yung uh, kalagayan sitwasyon nyo rito kaya sabi ko kumustahin ko kaya sila nanay. ayan mga kababayan ito po ang kalagayan ni nanay na uh, anong tawag dito maglalabong Opo. at the same time nag din sila and namumulot din daw po sila ng mga kalakal. Kalakal po sa. Kaya bagsakan po. Bagsakan kaya salamat sa Panginoon at nadaanan natin sila at naabutan natin sila ng kaunting tulong financial at saka bigas. At uh, pasalamat ako sa inyong lahat mga kababayan, muli na naman po tayong nakatulong. Ano sa oh, masasabi po. ni nanay, nakatanggap ng blessing sa araw na ito? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, tapos sa kay God po. Yo, number one po. Lagi, lagi po tayong, tayong nakakalimot sa God. Yes, lagi tayong magprepara kay God. Na? At saka, at saka po sa nagbigay po ng tulong, hmm. pinagdarasal ko po sila na laging malakas po ang mga katawan nila. Okay. lahat lat po sila. Okay. Sa asawa mo na i, anong masasabi mo sa asawa mo? Buting nga po, ano mabait yung asawa ko rin kung ano yung ginagawa ko po, sir, tumutulong din siya. Hmm. Ganun po, sir. Kung ano yung plan, nagtutulungan po kami pag unti yung ano, aburido doon po, kaso nga lang, ano, ma mahirap din po sila ng buhay nila. Mahirap din talaga. Opo, mahirap oh, din po sila. Okay lang yun. Basta nagsasama ng maayos, nagkakaunawaan, no? Opo, okay. sir. O, oh, last message sa mga anak mo na eh. Mga anak ko, kay bisitain nyo rin ako dito. Kinukumusta ko kayo, kaso nga lang. Paminsan di kayo sumasagot. Ay, ba't din nila sinasagot si nanay? Aburido rin ako kung ano yung nangyayari po sa kanila na doon. Mm -mm. Ay, sabihin mo sa kanila, sumagot Hindi sa... po ako makatulog mm -hmm. kasi hindi ako dinalaw nung birthday ko. Madalang kayong pumunta sa akin. Mm -hmm. Hindi mo nila ako kumustahin kung ano yung kalagayan ko. Pero alam nila po yung kalagayan ko ganito po. Alam nila ganito hanap buwan? Opo nung bata po sila ganyan na ah, ganyan nagtutulungan di. kaming mag-iina po. Mm -hmm. Yun nga lang po. Hanggang ngayon, ganin pa rin. Oh, sige na, thank you so much po. Tapos pag bagyo sir, itong oh. bahay namin lumilipad. Ah, lumilipad? <laughs> Saan punta pag lumipad? Doon po, sa baba. Atas At babalik nyo rito? Eh, kaya butas-butas po, parang silong ng mangga po dyan sa loob pagkwan. Oo nga, no? Pag umulan po, silong ng mangga talaga. May mga karton, ayun, Turdapo na. Oh, yung bahay nila mga kababayan, walang direksyon. Lahat butas. <laughs> Lahat tambak. O, oh, oh, tambak yeah? ng mga labahan po kasi pag pag bumagyo, oh. umulan. Oh. Talaga pong ano. Pati yung mga nandun labahan din yun? Hindi na po yun. Ay, hindi na. Yung mga kubo ng kambing at saka manok po. Ah, bahay ng kambing. Mga 'yan po, sir, pag umulan. Oo. Oh. Ay, mga natambak. Pa. Ayan, mga yan. Labahan din yan. Opo, sir. Kaso hmm. wala po kaming, ano, nakikigib po kami sa malayo. Ah, kaya ganun. Opo. Mm -hmm. O sige na, maraming maraming salamat po. Maraming salamat po, sir, itong bigyan yung tulong. Mm -hmm. Para may pambayad po yung anak kong mag college na po. mag college na. magka -college na po, kaso nga lang po, sir, aburido kami rin. Kaya kami nagtitinda para mag-ipon ako. Mm -hmm ambay niya po 15 daw. Mhm. Ah, so, eh, ka bayad ka ngayon. Makakabayad na po ako sa kanya. Oo. Sige so, na, thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Lalo God bless po.